Sa panahon na bawat bansa ay nagmamadaling palakasin ang kanilang sandatahang lakas, may isa pa ring halimaw na hindi natitinag, ang nananatiling nasa tuktok. Ito ang Estados Unidos, ang kinikilalang pinakamakapangyarihang bansa sa mundo sa larangan ng digmaan. Ang bansang ito ay may kakayahang umatake saan mang bahagi ng mundo, sa ere man, lupa, dagat at ngayon, maging sa kalawakan. Walang babala, walang ingay, pero literal na kayang payanigin ang lupa ng kanilang mga pag-atake. Sa episode nating ito, ating pag-usapan ang mga instrumento ng digmaan ng Amerika, ang kanilang mga pinakamakapangyarihang armas. Wala na sigurong mas nakatatakot pang panganib sa mga kalaban na kaya kang paslangin nang hindi mo man lang nakikita. At iyan ang eksaktong katangian ng Northrop Grumman B-21 Raider o mas kilala bilang B-21 Raider, ang tinatawag na The Ghost of the Sky ng United States Armed Forces. Isa itong modernong stealth strategic bomber na dinisenyo para sa deep penetration mission. Mayroon itong dalawang crew at unti-unting inihahanda para sa mga unmanned mission sa hinaharap gamit ang artificial intelligence. Kaya nitong lumipad sa high subsonic regime na may estimated cruise speed na Mach 0.85 hanggang 0.95. Ang B-21 ay hindi nilikha para maging singbilis ng mga fighter plane. Bagkus, nilikha ito para maging bahagyang mas mabilis sa kanilang mga katapat na stealth bomber, partikular na ng Russia at China, makalusot ng tahimik sa kanilang teritoryo, magdala ng napakaraming bomba, at ligtas na makabalik sa kanilang base makalipas ang kanilang misyon. Ayon sa mga military analysts, kaya nitong lumipad sa taas na 55,000 feet at lumipad ng higit 11,000 kilometers sa isang tangke lamang at maaaring mapahaba pa kung may aerial refueling. Ang B-21 Raider ay kayang magbitbit ng mga thermonuclear bombs at mga conventional na bomba kung kinakailangan. Pupwede rin itong armasan ng mga cruise missile para tirahin ang mga target mula sa malayo. Gamit ang kombinasyon ng kakaiba nitong hugis, mga advanced sensor at network data links, kaya nitong pumasok sa teritoryo ng kalaban, bombahin ito at lumikas bago pa malaman ng mga kalaban kung ano ang nangyari.
Ang B-21 ay unang lumipad noong November 2023 bilang bahagi ng US Air Force Long Range Strike Modernization. Nilalayon nitong palitan na ang B-2 Spirit at panatilihin ang kakayahan ng USA na makalusot sa modernong air defenses ng mas mura at merong mas malaking tsansang makauwi ng ligtas at meron ding mas mahabang range of attack. Para sa mga Amerikano, ang tulay ng kapayapaan ay ang kapangyarihan na wakasan ang kanilang mga kalaban bago pa makapalag ang mga ito. Kapag pinag-uusapan ang lakas ng himpapawid, dalawang pangalan ang nangingibabaw: ang F-22 Raptor at ang F-35 Lightning II. Magkaibang henerasyon, magkaibang battle doctrine, pero iisang layunin: ang panatilihin ang air supremacy ng mga Amerikano. Unahin natin ang F-22, ang muscle ng US Air Force. Isa itong tunay na air superiority fighter na napaka-maneuverable at merong advanced stealth shaping, kaya't halos hindi ito makita sa radar. Kaya nitong lumipad ng napakabilis na aabot ng Mach 2 o doble ng bilis ng tunog. Mayroon din itong top ceiling na 65,000 feet. Sa madaling sabi, ang F-22 ay hindi nakikita. Kayang lumipad ng napakabilis at napakataas kumpara sa kanilang mga katapat na fighter plane. Ang F-22 ay armado ng AIM-120 AMRAAM at AIM-9 missile laban sa iba pang eroplano. At kung sakaling malapitan na ang bakbakan, meron din itong Vulcan 20mm autocannon na siguradong pupunit sa kanilang mga katapat. Lalo pang napalakas ang kanilang combat capability dahil sa mga napaka-advanced itong radar at sensor fusion. Gamit ang mga sensor at radar na ito, kayang makita ng F-22 ang kanilang mga kalaban sa napakalayong distansya. Pwede nilang tirahin ng mga missile ang mga eroplano ng kalaban bago pa man sila madetect ng mga ito. Ito ang tinatawag na First Sea, First Strike capability ng mga F-22. Bagsak na ang kanilang mga kalaban bago pa nila malaman na may katapat silang Amerikanong eroplano. Kung ang F-22 ay ang Air Domination Fighter ng USA, ang kasunod na fighter naman ang tinuturing na utak ng US Air Force. Ito ang F-35. Ang F-35 ay hindi lamang jet, kundi isang lumilipad na command center. Kumbaga sa basketball, ito ang tumatayong point guard ng mga eroplanong Amerikano.
Gumagamit ang F-35 ng tinatawag na sensor fusion. Pinagsasama nito ang mga impormasyon mula sa mga radar, infrared sensor, at external intelligence para bumuo ng isang malinaw na larawan ng battlefield. Gamit ang secure data links, ang F-35 ay pupwedeng magpadala at tumanggap ng impormasyon mula sa ibang eroplano, satellite at maging mga unit sa lupa. Resulta, isang flying command post. Nakikita nito ang mga kalaban at kayang ituro ang mga target na ito sa iba pang eroplano at maging mga missile system sa lupa. Ang lakas ng F-35 ay hindi ang kakayahan nito sa one-on-one battle, kundi ang kakayahan nitong magplano at mag-coordinate ng pag-atake gamit ang iba't ibang asset ng Amerika. Ang F-35 ay maaaring umatake kasama ang mga mas lumang eroplano tulad ng mga F-16 at mga F-15 fighter, kung saan ito ang magsisilbing leader ng attack squadron. Sa madaling sabi, ang isang F-35 ay sapat na upang palakasin ng sobra ang isang squadron, kaya't kung tutuusin, hindi kailangan ng USA ng napakarami nito. Sa kabila ng pagiging command center, ang F-35 ay isa ring napakalakas na weapons platform kung saan armado ito ng samut-saring mga armas. Ang bawat F-35 ay may dalang air-to-air missile tulad ng AIM-120 AMRAAM at AIM-90, katulad na lamang ng F-22. Para naman sa mga target sa lupa, armado naman ang eroplanong ito ng mga precision-guided bombs tulad na lamang ng GBU-31 JDAM, GBU-39 Small Diameter Bomb. Mabisa rin ang mga F-35 sa pagwasak sa mga radyo at radar ng mga kalaban gamit ang kanilang mga anti-radiation missile na kayang hanapin ang pinagmumulan ng mga radio frequency na kadalasang inilalabas ng mga command center. Ang F-35 ay lumilipad na command center, isang malakas na fighter at epektibong pangwasak ng mga command center. Kaya naman, masasabi natin na ito ang perpektong multi-role fighter ng USA kundi man ng buong mundo. Sa karagatan naman, ang mga Amerikano ay mayroon ding tinatagong armas na tiyak na magbibigay ng malaking sorpresa sa kanilang mga kalaban. Ito ang USS Zumwalt. Sa unang tingin, hindi mo aakalaing barkong pandigma ito, kundi isang kakaibang iskulptura lamang sa dagat.
Ang USS Zumwalt ay ang pinakabagong destroyer ng US Navy na dinisenyo para maging stealth destroyer na halos hindi makita sa mga radar. Ang barkong pandigmang ito ay merong advanced sensor, integrated electric propulsion system, at merong kakayahang magdala ng mga Tomahawk cruise missile para sa mga land target, Sparrow missile naman sa air defense, at napakaraming mga anti-ship missile. Ang hugis nito ay may tumble home design na nagbibigay dito ng napakababang radar signature para hindi ito agad mahanap ng mga kalaban. Ang tunay na lakas ng Zumwalt ay ang flexibility nito. Gamit ang iba't iba nitong mga missile at sensor, kaya nitong magsagawa ng land attack, surface warfare, aerial defense at maging electronic warfare ng sabay-sabay habang nananatiling nakatago sa mga kalaban. Habang naghahanda ang mga kalaban ng Amerika sa mga digmaan ngayon, ang US military ay naghahanda na para sa digmaan ng hinaharap. Sa kasalukuyan, ang US Navy ay may tatlong Zumwalt-class destroyer, ang USS Zumwalt, USS Michael Monsoor at USS Lyndon B. Johnson. Bawat isa ay nagkakahalaga ng humigit kumulang $7 to $8 billion, dahilan upang ito'y maging isa sa pinakamahal na barkong pandigma sa kasaysayan. Sa ilalim ng mga alon, isang tahimik na armas ang nagtatago. Ito ang mga US Ballistic Submarine, ang mga Ohio-class submarine o mas kilala sa tawag na Boomers. Mayroong 14 na aktibong Ohio-class ballistic missile submarine ang mga Amerikano. Bawat isa ay kayang magdala ng 20 Trident D5 missile. Ang bawat warhead ng mga missile na ito ay may lakas na aabot ng 90 to 100 kiloton at ang pinakamalakas ay 475 ton. At ang mas malupit, ang isang missile ay pupwedeng kargahan ng aabot sa 4 na warhead. Para mas madaling maunawaan ang lakas ng mga bombang ito, ang pagsabog ng isang 400 kiloton na warhead ay katumbas ng 400 tons ng TNT. Kaya naman, ang isang missile na mayroong 4 na 400 kiloton warhead ay may lakas na aabot sa pagsabog ng 1.6 milyong tonelada ng TNT. Sapat para patagin ang isang bansa. Ang bawat Ohio-class submarine ay 170 meters ang haba at pinagagana ng nuclear reactor na nagbibigay dito ng halos walang katapusang range at enerhiya, kaya't kayang-kaya nitong manatili sa ilalim ng dagat ng buwan-buwan ng hindi lumilitaw.
May crew itong humigit kumulang 155 sailor na hinati sa dalawang grupo na siyang nagpapalitan ng rotation para sa tuloy-tuloy na operasyon. Ang lakas ng Ohio-class submarine ay hindi lamang sa pag-atake, kundi maging sa politika dahil sa dala nitong nuclear deterrence. Walang bansa ang mangangahas na tumira ng nuclear weapon sa Amerika dahil siguradong makagaganti ang mga Amerikano ng nuclear counterstrike gamit ang mga ballistic submarine na ito. Kung ang Zumwalt at Ohio class ay mga lihim at tahimik na sandata, ang Gerald Ford class carrier naman ay ang kabaligtaran. Isang bukas na simbolo ng kapangyarihan ng Amerika. Isang lumulutang na lungsod na kayang magdala ng digmaan at politikal na kapangyarihan saan mang sulok ng daigdig. Ang mga Gerald Ford carrier ay may habang 337 meters. Ito ay pinatatakbo ng dalawang nuclear reactor kaya naman posible itong maglayag ng halos walang katapusan at limitado lamang ng supply ng barko at moral ng mga sakay nito. Ang top speed nito ay aabot ng 30 knots o 60 km per hour. Ang isang Ford carrier ay may dalang iba't ibang uri ng eroplano at armas. Karaniwan itong naglalaman ng 75 hanggang 90 na mga eroplano na binubuo ng mga FA-18 Super Hornet, Growler at maging mga carrier variant ng makapangyarihang F-35. Para mapaandar ang dambuhalang ito, mayroon itong 2,600 na mga tripulante, hindi pa kasama ang mga crew at piloto ng Air Wing. Kung pagsasamahin ang tripulante ng Ford Carrier at ng Air Wing nito, aabot ng halos 5,000 ang sakay lagi nito para masigurado ang swabeng operasyon. Ang mga Ford Carrier ay iniikutan ng mga Combat Air Patrol 24 oras upang masiguro na walang kalabang makalalapit dito. Bukod sa mga Combat Air Patrol, mayroon din itong mga radar at sensor upang manmanan ang paligid nito. Kung sakaling may makalusot na kalaban tulad ng eroplano at missile sa kanyang Combat Air Patrol, ang mga Ford Carrier ay armado ng mga surface-to-air missile tulad ng Sparrow para pasabugin ang mga ito sa ere. At kung magkagipitan, nariyan ang kanilang Close-in Weapon System o ang CIWS na nagbubuga ng libo-libong 20mm cannon rounds kada minuto. Sa kabila ng lahat ng depensang ito, ang pinakamabisang proteksyon ng Ford Carrier ay ang kanyang tropa, ang Carrier Strike Group. Ang bawat carrier ay suportado ng mga sumusunod na barko: isang Aegis Cruiser, tatlong missile destroyer, dalawang attack submarine, at isang logistics ship para sa supply ng barko.
Ang isang Ford-class carrier ay hindi lamang barko. Ito ay lumulutang din na armas ng politika at diplomasyang Amerikano dahil sa napakalakas na itong kakayahang mag-project ng air power, intelligence, command and control at maging humanitarian assistance. Lubos na malaking impluwensya ang kayang ibigay ng mga carrier na ito kahit sa simpleng pagdaan lamang nito. Sa kasalukuyan, mayroong nag-iisang Ford-class carrier ang USA. Ito ang USS Gerald Ford. Ngunit pinaplano ng mga Amerikano na magkaroon ng 10 carrier na katulad nito sa hinaharap. Bawat barko ay nagkakahalaga ng tumataginting na $13 billion, kaya naman, itinuturing itong isa sa pinakamahalagang asset ng US military. Sa panahon ng paglakas ng mga air defense system, kailangan mo ng sandata na kayang tumagos bago pa man makapaghanda ang kalaban. Dito po pasok ang mga hypersonics, mga armas na sobrang bilis at sobrang delikado. Narito ang mga hypersonic ng US military. Una dito ay ang Air Launched Rapid Response Weapon o ARRW, isang hypersonic system na itinitira mula sa mga heavy bombers tulad na lamang ng B-52. Kapag itinira ang armas na ito, kaya nitong lumipad sa bilis na Mach 5 at sa ilang tala pa nga, umaabot pa ng Mach 20 ang bilis nito, 20 beses na mas mabilis sa tunog. Layunin ng makabagong armas na ito na mabilisang durugin ang mga high-value at time-sensitive target sa loob mismo ng teritoryo ng kalaban, tulad ng mga command center, missile launcher, at mga critical infrastructure bago pa man makareact ang depensa ng mga ito. Isa itong tunay na lightning strike capability. Sumunod naman ay ang LRHW o ang Long Range Hypersonic Weapon. Ito ay dinisenyo ng US Army para sa mga long-range surgical strike sa mga kalaban. At panghuli sa listahan ng mga hypersonic weapon ng USA ay ang CPS o ang Conventional Prompt Strike. Isa itong programa ng US Navy na naglalayong armasan ang mga surface ship at attack submarine ng mga Amerikano ng mga hypersonic weapon para wakasan ang kanilang mga katapat sa dagat nang hindi lumalapit at nagpapakita sa mga kalaban. Sa puntong ito ng ating video, magiging mas futuristic ang mga armas na ating pag-uusapan. Unahin na natin ang mga Directed Energy Weaponry ng US military. Pero ano ba muna ang Directed Energy Weapon? Ito ay mga armas na gumagamit ng laser, microwave, at mga particle beam system na binubuo ng purong enerhiya para wasakin o literal na tunawin ang kalaban.
Sa halip na bala, gumagamit ito ng concentrated light o ng electromagnetic energy para tunawin, sindihan o guluhin ang electronics ng kalaban. Dahil electromagnetic waves ang ginagamit ng mga armas na ito, kayang-kaya nitong targetin ang mga napakabilis na object tulad ng mga drones, incoming na mga rocket, at maging mga artillery shell sa loob lamang ng ilang segundo. Wala din itong bala, walang usok at walang recoil, kaya't garantisado na, asintado, at magiging mas mura sa hinaharap dahil purong enerhiya lamang ang itinitira nito. Ang mga barko ng US Navy tulad ng USS Portland ay nakapag-demonstrate na ng high-energy laser na tumunaw ng isang drone target. Pero bakit nga ba espesyal ang mga directed energy weapon? Masasabi natin na ito ang sandatang totoong merong unlimited ammo. Basta't meron kang source ng kuryente, makakatira ka gamit ito. Sa hinaharap, sinasabi na mga lasers na ang magiging karaniwang depensa ng mga barko, eroplano at maging mga base militar. Literal na ilaw laban sa mga kaaway. Ang hinaharap ng depensa, hindi na pulbura, kundi laser na. Sa kasalukuyan, ang F-35 at F-22 ang itinuturing na pinaka-epektibo at battle-tested na 5th generation fighter sa daigdig, habang ang Su-57 at J-20 naman ang pantapat ng kanilang karibal na China at Russia. Sa panahon na halos lahat ng malalakas na bansa ay nag-aasam na magkaroon ng 5th generation fighter plane, ang mga Amerikano ay abala na sa development ng 6th generation. Ito ang Next Generation Air Domination o ang NGAD program. Binabalak nilang makabuo ng mas hindi nakikitang eroplano kaysa sa F-22. Merong AI co-pilot at merong mga utusan na drone para sa labanan. Kumbaga, isa itong eroplano na may sariling hukbo sa kalangitan. Ang layunin, panatilihing walang kapantay ang Amerika sa ere. At kung totoo ang mga balita, nakalipad na ang prototype ng NGAD, gaya ng katangian ng isang tunay na predator. Pero bago tayo magpatuloy, nais ko munang i-shoutout ang ating comrade na sina Edgar Dagdag ng Santa Lucia, Novaliches, Elizabeth San Sebastian, Benji Paga, Jam Colinares ng Santa Rosa, Laguna, Edgar Oporto ng Las Piñas, Ranel Luna ng Naic, Cavite, Charlie Balio, salamat sa iyong topic suggestion, Nestor Pango, Little Cabado, at kay Eman Orpilla at kanyang anak na si Zoe Catalea Orpilla ng Binangonan, Rizal. Maraming salamat mga comrade sa walang sawang pagsuporta sa ating channel. Kayo ang tunay na nagbibigay lakas sa atin.
Ang mga sandatang ito ay hindi ginawa para sa giyera. Bagkus, ginawa ito para pigilan ang digmaan. Ito ay paalala sa mundo na may halimaw na natutulog at hindi mo gugustuhing gisingin ito. Ang mga Wonder Weapons ng Amerika ay simbolo ng kung hanggang saan kayang dalhin ang tao ng science. Para ba sa kapayapaan o sa kalamidad? Pero ikaw, sa lahat ng sandatang ito, alin ang pinakamalupit para sa iyo? Ang multo ng langit, ang bala ng liwanag, o ang lumulutang na lungsod? Ikomento mo na iyan sa ibaba. At kung gusto mong himay-himayin natin ang isa sa kanila, mag-subscribe ka na. Muli, ako si Ser Ian, at ito ang ating klase ng mga matatalino pero maangas.